Jedal Sigabong TV. Maraming salamat sa subscribe, follow, like, and share. Te, ano mahambal mo?
Ti daw maayo gid. Manami ya init.
Dali pa di magtutli sa saging nila buhay ay ipakita ko kananda. Amo dya, Lods, ya resulta ka tag-init do karon. <laughs> Yan, nan. Ya bunga ka saging. Hindi to kita. Tumbaw. Basta sobra nga init, nagturungli. Pakita ko kinyo, Lods. Tungli gani ko dal. Ay man amo nakutoy kami ka hiwaso karang pista. Da, Lods, oh. Kaya, total expert ka naman sa mga panguma. Chat nga nag-amo daya gatungli dyang ano, Choy?
Grabe, init, galabot sa 48 degrees ya Celsius ya init. Ti maano ka kadya, tawo gani gakapatay, yan pa'y tanom nga way na panirungan, tanan lang napasirungan.
Sige, waka lang dyan, ay palibuton ko lang yung kamera. Wow.
Ano dyan, kuwan,
Sakto na, oo.
Pili na yung taw-an da, ya nga nagtagamay, way to para,
Dali. Dali lang ay mapanaw kami do karon. Ano obrahon naton do karon gani, Choy?
Mapasuyop ta, eh, basi kung magkaramatay na dyang tanom ta. Well, dyan, sarang nito dya, kung uran dya, papunta do, hindi mag-uran. Ti, bunyagan ta tanay ka, hasta malabutan ka, kung ano ya, maya,
Hasta saging, pero bunyagan ta masarangan pay daw hindi gid, no? Dang tarong lanay, no?
Tarong ta lang, eh. Maubos na yung kwarta,
Gani, di ta panaw ta. Peace out! Lods, good morning, mga lodi. Mapasaan ko ka motor. Hay mapatubig kami do karon. Biskan daw hindi kami kaagwanta, pero himuon gid namon. Maagi ko karon sa may taytay. Daya tanan-tanan.
Kaya tanan-tanan yung mga pananom namon. Nice, Gor! Dali anay di, Gor. Sunda ko anay, Gor. Sunda ko anay video. Tapos may dali. Ma-shout out mo ako, darwa klipid, ah.
Ikaw,
kita di ka na.
Oo.
Sige, sige, tawag na yan. Na. Di ko, tara, ako yung vlogger, ako pa yung ginpapasaan mo motor. Yo, i-shout out mo na ito si ano, si Ayan Jorda.
Shout out si Ayan Jorda.
Na, maano ta gani programa pa? Tubi ka?
Tubi ka Tarong.
Na. Basta Ilonggo.
Basta Ilonggo, guwapo.
Oh, sige. Lantawa ya video.
Ya, taytay, ah.
Una ka, ay, basi
Di na, pagkon nga dyang taytay nga ginobra namon.
Tapos, steady ka na sa punta. Nan, ipakita kamera di kanakon. Na. Abi nyo, Lods, perte kabudlay mangabuhi sa kalibutan. Kon indi ka lang mabakas, gutman ka gid. Madildil ka asin nga manamit. <coughs> Bugar. Te, ano? Nan. Gakatkat mo. Tumukad ang pula. Tumukad ang pula. Tumukad ang pula.